Isang magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Anong oras man dumating ang aking video sa inyong mga tahanan. Ngayon po ay pagpapatuloy natin ang pagbasa ng Biblia bilang dalawampu't lima o dalawampu't siyam sa aking uh, video. Ito ay magsisimula sa bilang dalawampu't anim hanggang bilang dalawampu't pito. At uh, malalaman po ninyo kung ano po ang ibig sabihin ng pagpatong ng kamay sa mga Israelita. Uh, sa pamamagitan ng pagbasa o pakikinig sa pagbasa ng Biblia. Pagbasa ng Biblia bilang dalawampu't siyam. Magsisimula sa bilang dalawampu't anim hanggang bilang dalawampu't pito. Ang pagpatong ng kamay ni Moises kay Josue. At nangyari pagkatapos ng salot na sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Eleazar na anak ni Aaron na saserdote na sinasabi, bilangin mo ang buong kapisanan ng mga anak ni Israel mula sa dalawampung taon gulang na patanda ayon sa mga sambahayan ng kanilang mga magulang, yaong lahat na naka, makalalabas sa Israel sa pakikibaka. At si Moises at si Eleazar ay na, na saserdote ay nakipagsalitaan sa kanila sa mga kapatagan ng Moab sa siping ng Jordan sa Jericho, na sinasabi, bilangin ninyo ang bayan mula sa dalawampung taong gulang na patanda, gaya ng inuutos ng Panginoon kay Moses at sa mga anak ni Israel na lumabas sa lupain ng Ehipto. Si Ruben ang panganay ni Israel. Ang mga anak ni Ruben kay Hanok ang angkan ng mga Hanositas, kay Palu ang angkan ng mga Palu- Paluita, kay Herson ang angkan ng mga Hesronita, kay Carmi ang angkan ng mga Carmita. Ito ang mga angkan ng mga Rubenita, at yaong nangabilang sa kanila ay apat na tatlong libo at pitundaan at tatlumpu. At ang mga anak ni Palu ay si Eliab, at ang mga anak ni Eliab ay si Nemuel at si Datan at si Abiram. Ito yaong Datan at Abiram na tinatawag sa kapisanan na siyang na siya ngang nagsilaban kay Moises at kay Aaron sa pulutong ni Kore nang sila'y lumaban sa Panginoon.
At ibinuka ng lupain ang kanyang bibig at nilamon sila pati ni Kore. Nang mamatay ang pulutong na yaon, noong panahong lamunin ng apoy ang dalawang daan at limampung taon at sila'y naging isang tanda. Gayon may hindi namatay ang mga anak ni Kore. Ang mga anak ni Simeon ay ayon sa kanyang mga angkan kay Nemuel, ang angkan ng mga Nemuelita, kay Hamin ang angkan ng mga Haminita, kay Hakin ang angkan ng mga Hasinita, kay Zera ang angkan ng mga Zeraita, kay Saul ang angkan ng mga Saluita. Ito ang mga angkan ng mga Simeonita, dalawamput dalawang libo at dalawang daan. Ang mga anak ni Gad ayon sa kanyang mga angkan, kay Sepon ang angkan ng mga Seponita, kay Agi ang angkan ng mga Agita, kay Suni ang angkan ng mga Sunita. Kay Osni ang angkan ng mga Osnita, kay Eri ang angkan ng mga Erita, kay Arod ang angkan ng mga Arodita, kay Areli ang angkan ng mga Arelita. Ito ang mga angkan ng mga anak ni Gad ayon sa nangabilang sa kanila, apat na put o apat na pung libo at limandaan. Ang mga angkan ni Huda ay si Er at si Onan, at si Er at si Onan ay nangamatay sa lupain ng Kanaan. At ang mga anak ni Huda ayon sa kanyang mga angkan, kay Sela ang angkan ng mga Selaita, Selaita, kay Pares ang angkan ng mga Paresita, kay Zera ang angkan ng mga Zeraita. At ang mga naging anak ni Pares, kay Hesron ang angkan ng mga Hesronita, kay Hamul ang angkan ng mga Hamulita. Ito ang mga angkan ni Huda ayon sa nangabilang sa kanila, pitungput anim na libo at limang daan. Ang mga anak ni Isakar ayon sa kanilang mga angkan, kay Tola ang angkan ng mga Tolaita, kay Puwa ang angkan ng mga Puwanita, kay Hasub ang angkan ng mga Hasubita, kay Simron ang angkan ng mga Simronita. Ito ang mga angkan ni Isakar ayon sa nangabilang sa kanila, anim na apat na libo at tatlong daan. Ang mga angkan ni Zabulon ayon sa kanilang mga angkan, kay Sered ang angkan ng mga Seredita, kay Elon ang angkan ng mga Elonita, kay Halel ang angkan ng mga Halelita. Ito ang mga angkan ng mga Zabulonita ayon sa nangabilang sa kanila, anim na pung libo at limandaan. Ang mga angkan ni Jose ayon sa kanilang mga angkan, si Manases at si Ephraim. Ang mga angkan ni Manases, kay Makir ang angkan ng mga Makirita, ang at naging anak ni Machir si Galaad. Kay Galaad ang angkan ng mga Galaadita. Ito ang mga antang anak ni Galaad, kay Jezer ang angkan ng mga Jezerita, kay Helek ang angkan ng mga Helesita, at kay Asriel ang angkan ng mga Israelita, at kay Sekem ang angkan ng mga Sekemita, at kay Semida ang angkan ng mga Semida, Semidaita, at kay Helper at kay Heper ang angkan ng mga Heperita. At si Salpaad na anak ni Heper ay hindi nagkaanak ng lalaki, kundi mga babae. Ang mga pangalan ng mga anak ni bab- na babae ni Salpaad ay Maala, Noah, Hogla, Milka, at Tirsa. Ito ang mga angkan ni Manases at yaong nangabilang sa kanila ay limampu at dalawang libo at pitong daan. Ito ang mga anak ni Ephraim ayon sa kanilang mga angkan. Kay Suta, Sutala ang angkan ng mga Sutalita, kay Beker ang angkan ng mga Bekerita, kay Tahan ang angkan ng mga Tahanita. At ito ang mga anak ni Sutala, kay Heran ang angkan ng mga Heranita. Ito ang mga angkan ng mga anak ni Ephraim ayon sa nangabilang sa kanila, tatlumput dalawang libo at limandaan. Ito ang mga anak ni Jose ayon sa kanilang mga angkan. Ang mga anak ni Benjamin ayon sa kanilang mga angkan, kay Bela ang angkan ng mga Belaita, kay Asbel ang angkan ng mga Asbelita, kay Akiram ang angkan ng mga Akiramita, Kay Supam ang angkan ng mga Supamita, kay Hupam ang angkan ng mga Hupamita. At ang mga anak ni Bela ay si Ard at si Naaman. Kay Ard ang angkan ng mga Ardita, kay Naaman ang angkan ng mga Naamini, Naamanita. Ito ang mga angkan ni Benjamin ayon sa kanilang mga angkan, at yaong nangabilang sa kanila ay apatnapu't limang libo at anim na raan. Ito ang mga anak ni Dan ayon sa kanilang mga angkan. Kay Suham ang angkan ng mga Suhamita. Ito ang mga angkan ni Dan ayon sa kanilang mga ang- angkan. Lahat ng mga angkan ng mga Suhamita ayon sa nangabilang sa kanila ay animnapu't apat na libo at apat na raan. Ang anak ni Aser ayon sa kanilang mga angkan kay Imna, ang angkan ng mga Imnaita, kay Isui, ang angkan ng mga Isuita, kay Beria, ang angkan ng mga Beriaita. Sa mga anak ni Beria, kay Heber, ang angkan ng mga Heberita, ang Malkiel, ang angkan ng mga Malkielita. At ang pangalan ng anak na babae ni Aser ay si Sera. Ito ang mga angkan ng mga anak ni Aser ayon sa nangabilang sa kanila sa limampung limamput tatlong libo at apat na raan. Ang mga anak ni Neptali ayon sa kanilang mga angkan, kay Haziel ang angkan ng mga Hazelita, kay Guni ang angkan ng mga Gunita, kay Hezer ang angkan ng mga Hezerita, kay Salem ang angkan ng mga Salemita. Ito ang mga angkan ni Neptali ayon sa kanilang mga angkan, at yaong nangabilang sa kanila ay apatnapu't limang libo at apat na raan. Ito yaong nangabilang sa angkan ni Israel, anim na raan at isang libo at pitong daan at tatlumpu. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, sa mga ito babahagihin ang lupain na pinakamana ayon sa bilang ng mga pangalan. Sa marami ay magbibigay kayo ng maraming mana, at sa kaunti ay magbibigay kayo ng kaunti sa kaunting mana. Ang bawat isa ayon sa mga bilang sa kanya ay bibigyan ng kanyang mana.
Gayon may babahagihin ang lupain sa pamamagitan ng sapalaran ayon sa mga pangalan ng mga lipi ng kanilang mga magulang sa kanilang mamanahin. Ayon sa sapalaran babahagihin ang kanilang mana alinsunod sa dami o kaunti. Ito yaong nangabilang sa mga Levita ayon sa kanilang mga angkan kay Gerson, ang angkan ng mga Gersonita, kay Kohat, ang angkan ng mga Kohatita, kay Merari, ang angkan ng mga Merarita. Ito ang mga angkan ni Levi, ang angkan ng mga Libnita, ang angkan ng mga Hebronita, ang angkan ng mga Mahalita, ang angkan ng mga Musita, ang angkan ng mga Korita, at naging anak ni Kohat si Amram. At ang pangalan ng asawa ni Amram ay Jocabed na anak na babae ni Levi, na pinanganak kay Levi sa Ehipto, at pinanganak niya kay Amram si Aaron at si Moises, at si Miriam na kapatid nila. At naging anak ni Aaron si Nadab at si Abihu, si Eleazar at si Itamar. At si Nadab at si Abihu ay namatay nang sila'y maghandog ng ibang apoy sa harap ng Panginoon. At yaong nangabilang sa kanila ay dalawamput tatlong libo. Lahat ng lalaki mula sa isang buwang gulang na patanda, sapagkat sila'y hindi nangabilang sa mga anak ni Israel, sapagkat sila'y hindi binigyan ng mana sa gitna ng mga anak ni Israel. Ito yaong nangabilang ni Moises at ni Eleazar na saserdote na bumilang ng mga anak ni Israel sa mga kapatagan ng Moab sa siping ng Jordan sa Jericho. Ngunit sa mga ito ay walang tao sa kanila at ibinilang na ibinilang ni Moises at ni Aaron na saserdote na bumilang ng mga anak ni Israel sa ilang ng Sinai. Sapagkat sinabi ng Panginoon tungkol sa kanila, sila ay mamamatay na walang pagsala sa ilang at walang natira kahit isang tao sa kanila liban kay Caleb na anak ni Jephunneh at kay Josue na anak ni Nun. Bilang Kapitulo dalawampu't pito. Nang magkagayo'y nagsilapit ang mga anak na babae ni Salpaad, na anak ni Heper, na anak ni Galaad, na anak ni Makir, na anak ni Manases, sa mga angkan ni Manases, na anak ni Jose. At ito ang mga pangalan ng kanilang mga anak, si Maala at Noah at Hogla at Milca at Tirsa. At sila'y nagsitayo sa harap ni Moises at sa harap ni Eleazar na saserdote at sa harap ng mga prinsipe at ng buong kapisanan sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan na sinasabi, "Ang aming ama ay namatay sa ilang at sila'y hindi kasama na nagpipisang magkakasama laban sa Panginoon sa pultong ni Kore. Ngunit siya'y namatay sa kanilang sariling kasalanan at hindi nagkaanak ng lalaki. Bakit ang pangalan ng aming ama ay alisin sa angkan niya sapagkat siya hindi nagkaanak ng lalaki? Bigyan ninyo kami ng pag-aari sa gitna ng mga kapatid ng aming ama." At dinala ni Moises ang kanilang usap sa harap ng Panginoon, at sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, "Ang mga anak ni babae ni Salpaad ay nagsasalita ng matuwid. Bibigyan mo nga sila ng isang pag-aari na pinakamana sa gitna ng mga kapatid ng kanilang ama, at iyong isasalin ang mana ng kanilang ama sa kanila. At iyong sasalitain sa mga anak ni Israel na iyong sasabihin, kung ang isang lalaki ay mamatay at walang anak na baba, lalaki, ay inyong ang isasalin ang kanyang mana sa kanyang anak na babae. At kung siya ay walang anak na babae, ay inyong ang ibibigay ang kanyang mana sa kanyang mga kapatid. At kung siya ay walang kapatid, ay inyong ang ibibigay ang kanyang mana sa mga kapatid ng kanyang ama. At kung ang kanyang ama ay walang kapatid, ay inyong ang ibibigay ang kanyang mana sa kanyang kamag-anak na pinakamalapit sa kanya, sa kanyang angkan at kanyang aariin, at sa mga anak ni Israel ay magiging isang palatuntunan ng kahatulan, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sumampa ka sa bundok na ito sa Abarim, at tanawin mo ang lupain ng aking ibinigay sa mga anak ni Israel.
At pagkakita mo niyaon ay malalakip, ay malalakip ka rin naman sa iyong bayan na gaya ng pagkalakip ni Aaron ng iyong kapatid. Sapagkat kayo'y nanghimagsik laban sa aking salita sa ilang ng Sin, sa pakikipagtalo ng kapisanan na pina, naipakilala ninyong banal ako sa harap ng mga mata nila sa tubig. Ito ang tubig ng Meriba sa Kades sa ilang ng Sin. At sinalita ni Moises sa pangalan na sinasabi, maghalal ang Panginoon, ang Diyos ng mga diwa ng lahat ng laman ng isang lalaki sa kapisanan, na makalabas, na makalalabas sa harap nila at makapapasok sa harap nila, at makapaglalabas sa kanila at makapagpapasok sa kanila, upang ang kapisanan ng Panginoon ay huwag maging parang mga tupa na walang pastor. At sinabi ng Panginoon kay Moises, ipagsama mo si Josue, na anak ni Nun, isang lalaki na kinakasiyahan ng Espiritu, at ipatong mo ang iyong kamay sa kanya. At iharap mo siya kay Eleazar na saserdote at sa buong kapisanan ng pagbilinan, at pagbilinan mo siya sa kanilang paningin. At lalagyan mo siya ng iyong karangalan upang sundin siya ng buong kapisanan ng mga anak ni Israel. At siya'y tatayo sa harap ni Eleazar na saserdote na siya mag-uusisa tungkol sa kanya ng hatol ng Urim sa harap ng Panginoon. Sa kanyang, sama, sa kanyang salita ay lalabas sila at sa kanyang salita ay papasok sila, siya at ang lahat ng mga anak ni Israel na kasama niya sa makatuwid bagay ang buong kapisanan. At ginawa ni Moises gaya ng inuutos ng Panginoon sa kanya, at kanyang pinagsama si Josue at kanyang iniharap kay Eleazar na saserdote sa buong kapisanan. At kanyang ipinatong ang mga kamay niya sa kanya at pinagbilinan niya siya gaya ng sinalita ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises. Yan po lamang ang pagbasa ng uh, Biblia bilang dalawampu't siyam. At sa susunod po, at sa susunod pong uh, pagbasa, uh, maraming salamat sa inyong lahat.